Mahirap yan. Ay, naroon na yung ATM.
Mo ang ano, online banking mo, mamaya yan inakuha.
Ayos na yan. Huwag na kayong magsisihan at nawala na. Dami na nang nawala ninyong gamit. Hindi kayo nagtatanda.
Hindi nyo kayo tinago.
Parang kang tanga.
Oh, natawa.
Eh, baka tinago mo.
Ay! Ayoko lang natatawa.
Ang magulang ho ata namin ang taga-sabi robot. <laughs> Kakagaling lang ho namin ng Manila. Ay ngayon naman, sasamahan namin ang tatay sa palengke dahil nga ho birthday niya. Eh, syempre, sino nga naman mag-iintindi sa kanya? Ay
Bibili ho ng ano, panghanda ho ng tatay.
no.
Di niyo sa amin sa probinsya. Kailangan pag birthday mo, may handa ka at nakakahiya pag wala.
Oh. Susuotin ko lang ang inay dan.
Ay, hindi ngayon, ho, magtatawag ho kami ng backup at talaga ho ang utak ho namin ni Bumbong ay kumbagay kakaunti ang nagana.
Peanut. Ako, tunay na mahigpit. Kala mo eh.
Bro, nakita mo wallet ko, Ro? Ro? Ay, nakita mo wallet ko na eh.
Hindi ko alam.
Wala dyan?
Alain?
Wallet ko?
Ang walay. Malay ko.
Ano wallet?
Baka inaiwan mo sabihin mo ng cake.
Sinasabi ko sa iyo.
Hindi! Ang pinambili ko ng cake ay ano, cash lang na pera galing sa bag.
Oh, baka hindi mo dala ang wallet.
Siya.
Dala ko!
Oh.
Dala niya kanina, yung itim na
Anong
Kailangan inay eh.
wallet.
wallet?
Yung itim!
Ay siya.
Mukha ko kanina nasa palengke tayo, nagbabayad.
Ay, magkano pa laman nun?
5,000. Ay, nasa ano na nga ngayon? Nandun din ang card ko.
Wala, yan lang na natin.
Sinasa.
Wala. Wala din sa bag eh.
Wala, hindi naman din eh. Wala. Siya.
Sumasama ka pinato.
Puro kayo, ano?
Wala nga. Nasa ano lang yun eh. Hawak-hawak ko.
Baka nga naiwanan doon kinuha ng cake.
Hindi, inay. Ang pinambili ko po sa cake ay ano, natirang pera din eh.
Eh sa tigili at mahanapin muna. Mahirap yan. Ay naroon na yung ATM.
Nasaan na?
I-check mo ang ano, online banking mo, mamaya yan inakuha.
Ano kasi bag na aray? Aray.
Wala nga ba?
Ay nilalagay sa bulsa eh. Ang bulsa naman eh.
Mababa.
Mababa.
Ako'y bitbit niya kanina.
Nailagay ko nga ata sa bulsa ko.
Eh, wala ka dyan, tingnan dyan.
Wala nga.
Oo. Tatanga-tanga ka eh. Wala kayong AirTag.
Wala. Paano magkakairtag?
Magkano?
Wala naman akong pambili. Nandun yung ATM ko. Paano yung sound ko? Wala nga din eh. Tay!
Wala eh.
Nasaan na yun? Nandun pa yun eh. Nagbayad tayo nung, ano, nung,
Baka isa kamatisan.
baka, oo, nagbayad pa tayo nun kanina eh.
Hawak mo nga yan.
Ang card mo, naroon.
Oo, yung card ko, lahat ng ID.
Iya ka. Ay, mahirap pag ang card ang nawala.
Mahirap hanapin niya.
<clears throat>
Saan hanapin niya?
Tingnan mo nga ang ano mo, mamaya ang card mo ang napakalma na. Hindi nyo kayo tinago.
Para kang tanga.
Yan.
Oo, natawa.
Eh, baka tinago mo.
Ay! Kaya ko lang natatawa. Paano Ay!
Baka nang yung mga mukha ni Papang yan eh.
Wala nga!
Tinago.
Mga dadali ng gate.
Dadaling eh. Oh, di hanapin ninyo. Oh. <laughs>
Wala kang pambayad ng manok, bahala ka.
Wala nga!
Yan, walang birthday, birthday.
Birthday, birthday. Kamalayan ko nga sa inyo.
Siya, putang ina ka, oh.
Wala nang laman. Papa, wala nang laman.
Yan, tangina. Tatanga-tanga, sabi na eh.
Pa 169 nga
Yan, ano?
Magkano ang laman oh?
50.
Pa 50? Ah, 10,000.
Kano?
10,000.
Ilan?
10,000 nga.
Ay, wala na.
Wala na laman.
Ano yun? Na-withdraw na agad?
Oo.
Eh, tinatap lang yun. Tanga-tanga.
Paano yun?
Saan ba? Balikan?
Babalik ka na doon. Eh, yan na eh.
Oh, babalik ka na yung withdraw na nga.
Wala na yun. Nasa tao na yun.
Nako, sinong taong hahanapin mong yun?
Pasok doon.
Hindi mo na makikita ko.
Eh, tatanong natin, sino nag-ano doon?
Ay,
Hindi naman kukuha.
Nako, hindi na yon.
Anong hindi na yun?
Ay, ihatid muna, pabalik.
Hindi, babalikan nga yun.
paano yun, tay?
Talaga kayong palhak. Ay, paano mababalikan yun? Hindi naman yung kita eh. Wala na rin yung kumuha nun.
Tiya, isod mo nga, dali.
Na-withdraw na.
Paano yung ID ko doon?
Nasa tao na yun.
Yan.
Ah.
Titimang, timang. Sagad.
Kanina, humingi ang iyong Ate Kim ng pira, yung binigay mo.
Saan?
Na kung ilang kayong binilang mong yun, magkano kayo? 5,000. Oh, isang tapat yon.
Mga tanda.
Kita ko eh, hawak niya.
Basta na yung pinapatong, para ako din.
Diesel po.
I-ang card agad eh, matalino ang ano.
Sayang yun.
Card agad, ang inano, tinap ng tinap.
Ay, ano, nakalimot na eh, nakuha. Ay, kung yun ay yung nakalimot na yun, hindi in-interest.
Eh, hindi na yun ay pagkawit yun, ay uwi na yun. Nilambot ng pa kanila.
Kung yun ay interest na ibabalik, hindi sana hindi withdraw.
May ID mo kaya?
Oh, hinanap yun.
Oh, may ID eh.
Titimang-timang, ay kita mong gatong ka pa ng gatong.
Paano yung ano?
Huli-huli mo.
Paano siya hindi
Para kang ano. Kung hindi mo ano yung ano mo, eh di nakatago yan.
Ah, may binitbit pa.
Ayos na yan. Huwag na kayong magsisihan at nawala na.
Paano ay?
Hindi na magbabalik yun. Ay gayan eh. Kaya sabi ko sa inyo, sa tagal na ninyo, nasa Cavite pa kayo. Ang dami na nang nawala ninyong gamit. Hindi kayo nagtatanda. Na, huwag na magsisihan.
Mga magmagaling tiya, kala mo.
Eh, ikaw yung nagmamagaling riyan. Ina ka.
Nawala na nga, aawayin mo pa.
Tatanga-tanga.
Bakit? Hindi ka ganun nawawala ng
Tama na yaan. Aray, sige.
Eh, ay parang nakakaiyamot dyan. Sagot na ang sagot.
Tama na.
Paano hindi natigil yung bunga mo?
Tama na, tama na kantayin. Hindi na babalik yun.
Paano kasi yan, burara?
Kagaling mo magsalita, kala mo hindi burara.
Tama na, Kim.
Ihatid lang at babalikan doon.
Ako, wala.
Yan ka, naghahanap ng ano?
Para ka naghahanap ng karayo sa buhanginan.
Tatanga-tanga. Tatanga-tanga. <laughs> Uy, kagaya ng mukha mo parang tayo.
Natuyan ng ano eh, natuyan ng
Eh,
<laughs> ng labi.
pinagtutunan naman ninyo. Kaya pala si Utoy tahimik at tahimik, hindi naimik.
Yung itsura ni Papa kanina magbaba ng ano nasa sak.
Kapal na mukha mo, Christia. Baka tamaan ka sa akin mamaya.